Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Gemini! Gemini, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? Aalamin natin kung ano ang parating sa'yo this July. Pero, <clears throat> hindi natin masyado hahalukayin ngayon ang ating baraha, no? Kasi busy ako, lalo na kapag katapusan. At marami po akong suki na monthly binibigyan ko po sila ng reading. Kaya ngayon, <laughs> medyo magmamadali tayo sa ating reading. Ano? Pero alamin natin yung iyong love life, money, career, kasi konektado yan sa iyong finances, health, at yung iyong spiritual path. Alamin natin yan, ano? Okay. Observe. Observe. Well-deserved reward. Sa love life mo this month, ano, mukhang <laughs> sarado ang pag-iisip mo dito, ah. Para kasi gusto mo lang mag-obserba. Wala kang balak or wala kayong balak na lumabas, gumawa ng gimmick. Siguro, sa bahay lang kayo, ganyan. Depende kung kasama niyo yung mga parents niyo, parents niya, or mga barkada niyo, ano. Basta nakakita ko dito, wala kayong balak na gumawa ng kung anong klaseng event, ano, or atiran. Malamang na meron kayong maliit na pagtatalo, yung iba sa inyo, no? At yung maliliit nyong pagtatalo, dahil hindi nyo inoobserbahan ng sarili nyo, ang bawat sarili nyo, malamang na yung iba sa inyo, mauuwi to sa malaking pagtatalo. Okay? Mga nonsense na, ang tawag dito, nonsense na usapan na mauuwi lang sa mawawala yung inyong pagkakaisa. Ano? Ikaw at ang person mo. Kaya nakakita ko dito, well-deserved reward. Dapat sana, ano, itong July, ano. Pero kung nag-aaway kayo, yung mga nonsense na usapan, parang pinapalaki, alam mo yun, pinapalaki, ayan, lumalaki, tapos nagmamalaki pa ito, nakapamewang pa. Kaya, kung umaasa ka, ano, na merong special na mangyayari, baka yung iba sa inyo, umaasa kayo na merong babalik sa inyo this month, malamang na mapopostpone, madedelay. Kaya, obserbahan mo na lang, ano, yan ang sinasabi sa iyo.
Yung iba sa inyo, malamang na mangyayari dito, away or break up. Hindi lang simpleng away. Yung alam mo, may away na maliit lang, di ba? Yung parang nagkukurutan, tapos mamaya konti nagsasapakan na. <laughs> Pero, kumbaga, nonsense talaga eh. Kaya makakabuti sa'yo, obserbahan mo yung kaganapan na nangyayari sa inyo araw-araw, linggo-linggo, itong buwan na to, no? Library. Work. Library and work. At kuha pa ako ng isa. Sorry, sorry. Alam mo, tingin ko sa'yo dito, ma-out of place ka. Ma-out of place ka. Actually, konektado pa rin yan dito. Ano? Ang library, di ba, tahimik, di ba? Dito obserba. Tapos dito work, parang siya lang mag-isa na nagtatrabaho dito. So dito nakikita ko na ito parating sa'yo, no? Malamang na ma-out of place ka sa mga coworkers mo, ano? Marami kayong hindi pagkakasundo na magaganap. Yung iba sa inyo, ano? Makakaramdam ka ng lungkot, kaya nga hihiwalay ka. Kaya siguro, yung, kumbaga, kukuhanin mo lang yung toka mo, yung trabaho mo. Gagawin mo lang yung trabaho mo. Ganon. Hihiwalay ka sa kanila. Or iiwasan mo, bawa, i-invite ka na, ano, kain tayo ng lunch. Iiwasan mo sila. Mas pipiliin mong mag-isa ka na lang, di ba? Sa library, tahimik, di ba? Kasi gusto mo tahimik. Wala yun. Kung makisama ka man sa kanila, malamang hindi ka magbubuka ng bibig mo o obserbahan mo lang sila. Yan ang nakakita ko. Tsaka, tingin ko this month din, ano, tingnan mo naman nagpupukpok ito. Ano ka ba, karpentero? Mukhang hectic ang schedule mo eh. Meron din ako nakakita dito ang pagtatalo sa pera, ano. Kasi umaasa ka na meron kang pera pero wala pala. Kaya ang nangyayari, nagtatalo kayo dito. Pamilya mo siguro or kung hindi pamilya, karelasyon mo. Lake. Magiging matanong ka. Magiging, kung may gumagawa ka ng, ano tawag dito, ng notebook para sa kung magkano yung nagagastos, listahan ba, kumbaga. Tingin ko, tatanungin mo. Ano ang nagagastos ngayon, magkano ang nilabas mo, magkano yung naano sa savings, yung ganon. Ikaw or yung kung meron kang asawa, karelasyon, ano, magka-live-in kayo, malamang natatanungin mo kung saan napupunta ang pera. Or ikaw mismo tatanungin mo sa sarili mo, mapapaisip ka.
Kaya this month, wala kang ibang iisipin kung paano mo mareresolbahan yung money issue na nanggaling pa sa nakaraang buwan. Ano? Last month, itong buwan ng June. Kaya sa July, yan, wala kang ibang iisipin. Maring talagang gipit ka, no? Kaya this month, manghihiram ka ng pera. Baka mangutang ka niyan, ha? Alamin naman natin yung sa health mo. The hummingbird. Fire. Fire. Parang ano yung puso niya dito. Alam mo, ang tingin ko hindi lahat makaka-resonate talaga dito eh. Maybe lang naman ano. Maybe merong unexpected health issue or surgery na magaganap sa inyo. Ano? The smoky mirror. The smoky mirror. Akit lang natin. Sa health mo, no, kung nagda-diet ka, makakabuti na tamang pamamaraan. Ano? Baka mali-mali yung pamamaraan ginagawa mo. Gaya-gaya ka, vegetarian, kung ano bang, ano, pero hindi naman nangihina ka. Kailangan obserbahan mo ang katawan mo. Ano? Yung ibang tao nagagawa yon, maging vegetarian, maging vegan. Baka ikaw, ginagaya mo yon. Kaya sinasabi sa'yo ng baraha na makakabuti sa'yo na tamang pamamaraan. Okay? Yung iba sa inyo, no, kung sinusubukan nyo ang yung pagbubuntis, ano? Pero nahihirapan ka naman mabuntis, malamang na meron kang fertility issue. Ano? So, kailangan mong matugunan yan, ano? Magpatingin ka sa professional. Ano? Sa spirituality mo naman, alamin natin. Ah, okay. Siya na, siya na, siya na. <laughs> Siya na, home. Home. Home, pero yung home mo sarado. Siya na yung tumalsik eh.
Coming apart. Ang ganda naman ito. Coming apart. Favorite color ko. Alam mo, kung sa anumang bagay or paniniwala, ano, ikaw ay ano, hindi ka na nananatili, ano, sa iyong personal na moral code na masasabi ko, ano. So kailangan mong maging totoo sa iyong sarili dito, ano. Sundin mo yung spiritual path na ang tawag dito, kumbaga, binibigyan ka na ng, ang tawag dito, hindi na lumalabas ang Tagalog ko. Binibigyan ka ng impormasyon ng iyong gabay dito eh. Ano? At eto ang sinasabi sa'yo, eto ang right path para sa'yo. Eto ang ano. Ang kaso ikaw, hindi ka sigurado doon. Nalilito ka. Kaya, kasi alam mo, nahahati ka eh. Malamang dito, yung parte dito na talagang hindi na makita yung mukha mo. Ito yung matrix side. Ito naman yung, I'm sorry, ito yung spiritual side mo, ito naman yung matrix side. Gusto mong talikuran ng matrix, yung mundo natin ngayon, para mag-focus dito sa iyong spiritual path, ano? Ang kaso, hindi mo sarado. Hindi mo makita itong si Buddha, ano? At takot ka rin. Takot ka. Maaaring takot ka mag-astral projection kasi baka inisip mo maagaw yung katawan mo. Marami kang kinakatakutan dito. Kaya malamang na gusto mo pero ayaw mo. <laughs> Ang hirap, ano? At may sasakatuparan mo naman yan kung magiging tapat ka sa sarili mo. Hindi yung gaya-gaya lang sa iba. Kasi nakakita mo si ganon. Bawa meron ka sinasalihang grupo. Tapos nababasa mo yung ganon na siya ganito, ganyon. Hindi mo alam kung totoo yun o ano. Ako alam ko dahil napipick up ko yung energy ng tao at pag nag-channeling ako, alam ko na kung sinungaling yan, kung ano yan. At yung mga comment, pwede kong matrace kung taga saan yan. Pero ikaw, hindi mo kaya yun. Kaya, ang dapat gawin mo, maging ano ka lang, maging totoo ka sa sarili mo at mag-focus ka sa sarili mo, huwag sa ibang tao. Okay? Kilalanin mo ang iyong sarili. Maging totoo ka, nang sa ganun, mahanap mo yung landas, magbukas ito, matanggal mo itong pagka-cover mo sa face mo kasi may takot ka. Okay?
So, paano ba yan, Gemini? Hanggang dito na lang ang ating reading, ano? Hindi ko na hinalukay, ano? <laughs> Pero sa pagdating sa spirituality mo, medyo hinalukay ko ng konti. Okay? So, Gemini, hanggang dito na lang, ano? Ito ang parating sa'yo sa July, ano? Good luck na lang, ano? At maraming salamat sa inyong like, share, comment. Sa mga cross-watcher, pasensya na, maikli lang yung ating reading, ano? Pero usually, hinahalukay ko po talaga ang meaning ng baraha. At katapusan po kasi, kaya ang ginagawa ko kasi pagkatapusan, marami po akong mga suki. So, kailangan every month po kasi yung mga reading ko sa kanila, kaya busy po ako pag katapusan talaga po. Okay? So, naway nagustuhan mo itong ganito kong reading, ano, sa mga cross-watcher. At doon din po sa aking mga bagong subscriber, welcome, welcome po. Okay? Panoorin niyo na lang po yung susunod kong mga tarot reading next month. Okay? Sa July. Maraming maraming salamat po. Namaste po. Bye-bye!